Bakit hindi pwede?
Sir, itong ilaw niya kasi, sir, bali anim. Magkabilaan, bali 12 po.
O, ilan ba ang alam mo? Morning.
Good morning, sir. Yung LED, yung isang pares po, ilang pan lang yung bulb ang pwede?
Ano, bawat LED, maximum anim na bulbs. Tapos, hanggang dalawa kayong LED.
Opo, sir.
Ibig sabihin, 6 plus 6, 12.
Opo, sir.
Oh.
Ah, ganun po, sir.
Oo.
Dahil nandito ako sa LTO na.
Oh, anong sabi?
Sila, bawal, bawal daw yun. Opo, sir.
Ah, bawal daw yung
Yung LED po, sir.
Nag-aasikaso ka ng ano, transfer?
Di po, sir, yung wala pa yung confirmation, sir. Rehistro po pa lang.
May loudspeaker ba yung iyong cellphone?
Meron, sir.
Kausapin ko yung LTO.
Opo, sir.
Nandiyan ka na sa LTO. Eh, tanong mo muna kung pwede kong makausap.
Hello, sir. Eh, pwede daw makausap.
Hello, good morning.
Ah, good morning. Yes, sir.
Bro, naka-loudspeaker ka na?
Naka-loud, sir.
May kaharap kang LTO?
Meron, wala pa. Tinatawag ko lang, sir.
Ha?
Sir, tatawagin lang, sir.
May kaharap ka ng LTO?
Meron, sir. Nandito.
Lalaki, babae?
Lalaki po, sir.
Bro, good morning, Colonel Bosita. Baka pwede mo kong makausap. May itatanong lang ako sa'yo. Pwede ba?
Yes, pwede. Sir, nandito po, sir. Ano po pa ng Colonel Bosita? Yes, sir.
Hello, bro. Good morning. LTO, good morning.
Ano po yan, sir?
Ah, bro, magandang umaga, Colonel Bosita.
Yes, sir.
Oo, may itatanong lang ako.
Opo.
Kasi tumawag sa akin yung rider. Ah, sinasabi niya, sabi raw ng LTO, hindi pwede yung kanyang LED.
Opo.
Bakit hindi pwede?
Sir, itong ilaw niya kasi sir, bali anim. Magkabilaan, bali 12 po.
O ilan ba ang alam mo?
Ang alam po na sa akin sir, na 33 sir.
Nako bro, ano ka ba dyan? Inspector o ano?
Opo, yun ang kwan ng mga squad natin sir.
May problema tayo. Kasi inspector ka ng LTO pero hindi mo alam yung tama. Nandiyan ba yung hepe mo?
Dito lang sir. Pero yun ang nire-require po ng mga squad natin kasi yung mga nahuhuli sir. Maramihan kasi.
May problema. May problema tayo kasi hindi ninyo alam yung memo.
Dito.
Nandiyan ba yung iyong hepe?
Wala sir. Nakalit sila. Pero depende naman sa position yung bulb niya sir eh.
Oy.
Nakataas.
Hindi. Isa-isa tayo.
Opo.
Nandiyan ba yung assistant chief ng LTO?
Sir.
Ha?
Pero kung ito ay iayos natin, okay lang na nakukuha naman po sa akin sir.
Kasi bro, mabigat na problema yan. Kasi ikaw inspector, hindi mo alam yung memo ng LTO na ipinatutupad. Bawat LED, 6. Kaya 6 plus 6, 12 ang allowed.
Opo, ang sabi kasi nila sir, tatlo-tatlo.
Sinong may sabi sa'yo?
Sir,
Bro, sinong may sabi sa'yo?
yung mga squad sir.
Sinong squad?
Yung mga nasa Region 1 sir, kaya tinitingnan lang, depende po sa position yung bulb niya. Kung nakababa, kahit maramihan, okay lang.
Ay, nako. May problema tayo, bro. Pasuyo, pakiayos ninyo kasi hindi kayo marunong sumunod sa memo. Nabasa mo na ba yung memo? Hindi pa.
Wala pa sa akin ng memo sir eh. Kaya based on the yung mga nahuli, kaya inaayos po natin lahat sir.
Nako, bro. Mawalang galang. Ikaw ang inspector dyan.
Opo.
Kawani ka ng LTO. Ha?
Kasi man naman na exempted naman ito mga ito sir. Depende sa position ng bulb nila.
Teka muna.
Kaya, basta nakababa, okay lang.
Ay, may problema tayo. Kausapin ko yung inyong opisyal dyan. Sinong opisyal ninyo dyan?
Ay, nakalit sila sir.
O, yung mas mataas sa'yo.
Wala sila dito sir. Eh, huwag kang mag-alala sir. Iayos natin ito.
Hindi, wag yung ganon. Hindi, hindi. Yung kailangan yung tama ang gagawin nyo. Mali ang ginagawa nyo, bro.
Kung pwede nga lang, sir, kung may kopya ka, padalhan mo itong kwan, itong tumawag sa'yo, sir, basahin ko lang, pwede po, sir.
Hindi, teka, may problema. Kasi LTO kayo, sinasabi mo wala kang kopya ng memo?
Wala pa sa akin, sir, eh. Wala pang naibigay. Pero ito naman, kung nakaayos, okay naman, sir.
Hindi, bro, excuse me.
Hindi naman dapat.
Bro, hindi pwede yung nakaayos, okay naman. Hindi pwede, may policy yan. Ang pagkaalam mo, tatlo lang ang pwede.
Opo, sir. Opo, sir.
Nako, may problema. Matagal ka ng inspector dyan, bro.
Ah, hindi pa, sir. Hindi pa. Hindi pa po. Bago pa lang po.
Gaano ka nakatagal dyan?
Ah, mag-isang taon lang na mag-inspector, sir.
Mag-iisang taon.
Opo.
Di marami ka nang na disapprove.
Ah, hindi naman po, sir.
Teka, yan ay LTO. Hello?
Na-approve na po, sir.
Hello, bro?
Okay. Ah, bro, sir.
Kausapin ko ulit, loudspeaker mo.
Hmm?
Hello, bro?
Hello, sir.
Kausapin ko ulit yung LTO.
Ibibigay ko ulit, sir.
Oo, yung kausap ko kanina.
Nag-i-inspect, sir.
Oo, ang iyong LED, tig ilan?
Bali yung isang pan, sir, anim po.
Anim, tapos dalawa yan, di 12, ano?
Opo, sir.
Oo, matibay ba ang kabit niya?
Matibay, sir.
Oo, may sariling switch?
Meron po, sir.
Nakatungo ang ilaw?
Opo, sir, nakapabaw, sir.
Oo, walang blinker?
Wala po, sir.
Oo, sige. Baka may mas mataas sa kanya dyan. Kailangan makausap ko kasi may problema tayo.
Sir.
Mayroon ba dyan kasamahan siya?
Wala ko nung ipit. Ah, wala daw, sir. Yung ipit daw, sir. Sir, sir.
Kausapin ko lang yung LTO. Sabihin mo, hindi ako pwedeng maghintay kasi mali yung ginagawa nila. Gusto nating maitama.
Opo, sir.
I-loudspeaker mo. Bro!
Opo.
Ah, LTO. Kailangan makausap ko dyan yung ano, yung mas mataas, yung opisyal.
Sir, wala daw. Naka-leave daw, sir.
Ilan ang tao dyan ngayon?
Yung daw tao ngayon. Yung tao daw. Mga empleyado lang, sir.
Yung ibang empleyado na marunong, kasi may problema tayo, bro. Inspector yan, hindi niya alam yung ginagawa niya.
Opo, sir.
Mm.
May ini-inspection pa siya?
Meron pa, sir. Marami.
Malayo ba siya sa'yo?
Ay, nandito na, sir.
Oh. Hello? Hello, bro? Bro, may problema tayo kasi inspector ka, hindi mo alam yung ipinatutupad ng LTO.
Sir, okay naman na ito sa kanya. Kaya lang yung 6 bulb lang na naiwan ko. Total, baba naman, tumawag ako doon sa kwan, sa kasama namin. Okay, sabi niya, hindi, basta hindi lang nakataas at hindi nakakasilo sa kasalubong, sabi niya.
Hindi, teka, doon muna tayo sa bilang. Hindi mo alam na ang maximum 6 tapos 2, bali 12, tig 6 bawat ilaw?
Sir.
Hindi mo alam?
Sir, yun din nga, sir.
Hindi mo alam na ganon. Dapat 6-6, bali 12.
Opo, kasi ang sinasabi nila sa akin, is 3. Sabi ko, eh, karamihan naman anim, sabi ko. Pero, depende sa position ng niya, sabi ng kanya, sir.
Teka! Bro, wag mong ipilit yung position. Isa-isa muna tayo. Ang pagkaalam mo, tatlo-tatlo lang.
Opo, opo, opo.
Nako bro, magbasa kayo.
Kakalam ko po.
Bro, magbasa kayo kasi inspector ka, tapos hindi mo alam yung tama. Kawawa ang riders.
Opo, opo, opo.
O, anong plano mo dyan?
Okay na, okay naman na ito, sir. Wala akong problema, sir, dito.
Ilang bulb ang nakakabit sa kanya?
Sir?
Dalawang anim.
Opo, opo. Okay naman yung lalagyan na, sir. Kahit anim-anim, wala na akong problema, sir.
Kaya nga,
Na po natin, sir.
so okay na yan.
Okay, sir. Okay na ito, sir.
Oo, pero bro, mag-usap kayo ng hepe mo.
Opo, sir. Opo, sir.
Ha?
Opo, huwag kang mag-alala, sir. Buti nga na-advise niyo sa akin para alam ko yung gagawin ko na, sir.
Kasi bro, kawawa yung rider na sumusunod tapos babagsak sa inspection mo.
Opo, opo.
Ha?
Opo.
Bro, maraming salamat. Basta yung request ko, pasuyo, mag-usap kayo ng hepe, magbasa kayo ng memo, ha?
Yes, sir. Huwag kayong mag-alala, sir.
Oh.
From now on, sir.
Oh.
Salamat din po.
Okay bro, maraming salamat sa oras mo.
Yes, sir. Lagi kong pinapanood sa kwan yung mga inuhuli mo eh. Kaya ina-advisean mo eh.
Okay, maraming salamat ha.
Yes, sir.
Mabuhay ka.
Mabuhay ka din, sir.
Okay, bye-bye.
Okay, sir.
Okay, bye.